Bakak mangaot kog kuan kanang himughat. <laughs> Yan. Gamot sa himughat. <laughs> Tigsaba dia ha. Tabunan to nang. Duh. <laughs> Diyan ka lang. Yan. Diyan ka lang ha. Kabakak. Mga kabakak. Hawanan to ni hawanan. Yan oh. Ako'y kauban ni sa akong luyo. Mga balbahutog ni.
Okay ba?
Dako kay utin.
Ha? Oo ka lang, ginubatay ta.
Kabakak. Peh. Lisod man ning kaluton.
Ginubatay ta.
Ngalo tagkuan. Gamot sa lagnog. Kuy, Ginoo ko. Tambal ni tambal.
Captain Marvel.
Gamot ba kani? Ay, gamot sa Madrid Kakao. Yan. Awa na. Yan na, yan na. Gamot nga nagatubang sa silangan. O doon na kinahanglan. Tambal lang eh. Tambal. Tambal sa bughat. Eh. Kaya mo mga inahan. Dali ang mga bughat ng mga inahan. Eh. Pait mo na kung ngipon sa sundanga.
Oy, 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 oy.
Bakhak. Yan. Bakhak. Yan. Ibangon ko eh. Ibangon ko to. Ito na. Kita na. Gamot. Yan. Ang gamot sa lagnog.
Lagnog, mga isang gamot ha. Tambal na ko sa asawa. Okay. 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 Okay.
Agay ka. Ya ka. Kuya ba? Bulo ka lang.
Ako. Eh. Kuha ko gamot tambal. Tambal sa bughat. Lah, ila na oh.
Tawag ka lang. Ako'y bala.
Na.
Ngayon.
Kuha na. Na. Sa wakas. Kuha ko na. Kuha ko na ang aking ngaka eh. Huh. Ngaka. So, ito tayo. Yan ang hitsura ni Bahakhak.
Huh. Ito na ang aking kinuha, oh, gamot. Pang premiere to. Ha. Salamat po. Bye-bye. Hello mga kabahakak, mega love shout out po. Nata karon ris ilalom sa kagabihan, no. Apasumpay sa niaging atong sugilanon nga nangalo ta og kanang gitawag og gamot sa lagnob para sa tambal sa balatian. <laughs> Yan ang mga kabahakak ko. Ata ilawom sa kagabihan kay nangalo tagabi na pod. Nangalo tagabi kay para sa ato ang kuan ba? To ekonomiya. Para sa ekonomiya, no. Makatabang sa ato ang panginabuhi. So si Bahakhak, usa ka pobreng tawo naa ni sa ilalom sa kagabihan. Nata karon diri sa ilalom sa kagabihan mga kabahakhak. Sumpay puno ni sa atong istorya nga kabahin sa gitawag og Miracle of Life. <laughs> Yan ang mga kabahakhak. Shooting-shooting karon diri mo ni siya kagabihan, no, kinsa may mga wala nakailag mga gabi. Kay kanang gabi mo dako kay siya ikatabang sa ekonomiya sa atong nasod. Oh, gabi-gabi ni. Gabi-gabi tay. <laughs> Yan ang mga kabahakhak ha. Mo ni siya gabi nga kuryoso. O kuryoso ga Amerikanong gabi. Mo ni basig nagtuo mo na ay way gabi ang Pilipino. Naapod. Eh, dahil bahakhak. <laughs> Ayan ang mga kabahakhak, mo ni siya gabing Amerikano, no. Natas kagabihan karon kilid sa payag, no. Usa ato ning iya buhaton nga <clears throat> makakita og gabi ang mga katawhan, no, mga katawhan. So di ara mga kabahakhak. Natas ilalom sa kalibunan. Ilalom sa kalibunan, no. Kini siya bulak ni siya. Kinsay wala nakasuway og kakita og bulak sa utot-utot. Mo ni bulak sa utot-utot, oh. Bulak sa utot-utot gihangad-hangaran sa kanding putot. <laughs> Yan ang mga kabahakhak. Ata sa ilalom. Wa tay laing kasyutingan, no. <laughs> So makakita do mga silingan ni mura tag nabuangan ni. <laughs> Mga kabahakhak, mo na diha area sa dapit sa among gipuy-an kaniadto, no, medyo nalasang-lasang na. Oh. Kini dapita. Dako daghan tag nahimong mga kuan Mga maayong mga buhat. Mga kabahakhak. Sige lang ni pagbahakhak ani, oh. Ayan. Mo ni ato ang area of responsibility. <laughs> Mga kabahakhak, balik tas gabi, no. Kay dako kayo ni siya ikatabang ang gabi. Ang gabi, kining gabi, abi ninyo, panahon sa ting-init, dako kini siya ikatabang namong mga pobre. Eh kining gabi amo ni siyang kaluton panahon sa ting-init aron maka baligya mi sa merkado, aron makakwarta, makapalit mi og lugawunon, ho. Palit mig binlod, tahop para kaon sa baboy, asin, bitsin og mga bulad og sa Tagalog patuyo. Ayan. Ayan na muna siya. Muna ang gibuhat sa namong mga pobre, mananom gyud mi gabi kay para sa ekonomiya, no. Nga inig panahon sa ting-init, kaming mga pobre makakaon pa gyud mi. Makapalit mig bugas pinaagi sa halin sa gabi, no. Alang sa tanang mga katawhan nga mga kabos, ayaw mo kalimot ug ayaw ninyo i-lockdown ang gabi. Kay ang gabi dakog ikatabang sa ekonomiya, no. Ayan ang mga kabahakhak, ayaw gyud mo pawas paglaom. Kay ang gabi dakog ikatabang nato, no. Si Bahakhak, oh, mo ni ang gabi, kupot gyud Bahakhak sa gabi kay aron dili ka malangkat. <laughs> Ayan. Kabalo ba mo tagpila ng kilos gabi karon sa merkado? No, 60, 80 ang per kilo, no? Ako po usa po kus na maligya og mga gabi karon. Barato rang kilo sa mong gabi, tag 60. <laughs> Sa mga kabahakhak, palit ayaw gyud mo kalimot pag kuan, pagtanom og gabi. Labi na gyud kitang mga pobre, ayaw mo kalimot ana mga kabahakhak. Importante kay nang gabi sa kinabuhi sa atong mga pobre. Ang uban man gud kay og mo nibati na sila og kaanyag, di na malimot na sa gabi. Katol ba gining gabi, no? Labi na gyud panahon na nga ning sikat ang gabi, no? Gabi. Gabi-gabi tay. <laughs> Yan ang mga kabahakhak. Ang istorya ni Bahakhak nga pulos mga kamatuoran, no? Kamatuoran ni siya nga hitabo. So thank you very much sa inyong mga paglantaw sa ako ang video. Thank you very much sa inyong pag-like. Mega love shout out ninyong tanan mga langga sa tanang na naminaw sa og nakakita sa akong video. Don't forget to <clears throat> like my video. Then subscribe. Then ibutang ninyo sa all ang notification bell para sa ma-update kamo sa tanan akong mga bag-ong video. Kay <clears throat> kung aduna tay bahakhak karon, medyo jutay ra ang bahakhak nato kay medyo lahi ang tempo sa panahon sa lawas ni bahakhak. Medyo adunay ano. <laughs> Sunod. Basta ayaw nyo kalimot sa pag like, share, and subscribe, the notification bell all para ma-notify mo sa lahat ng mga video ni Bahakhak.
Ma-update mo sa mga latest videos ni Bahakhak. More Bahakhak, more pa more Bahakhak. Merry Christmas to all and advance Happy New Year. Mega love shout out sa lahat ng mga kaibigan, YouTube, Facebook, and thank you very much. <laughs> Thank you for watching. Bye-bye. Same super support. Thank you very much. God bless you all. Love you. Bye-bye.